Ayan guys, papunta po tayo ngayon sa ating kalamansihan dahil may order po tayo ng kalamansi. Tara guys, samahan niyo ako. Another basket.
Actually, mas gusto ko siguro yung tama na
Ayan guys.
tama na laki kaya hindi
Ayan guys, tignan nyo oh. Tignan nyo oh, after nating tinigang, tapos bigla natin siyang dinilig ng bonggang-bongga, nagsilabasan ang mga bulaklak. So ganito po ang pagpapabulaklak. Titigangin po natin ng mga 15 to 20 days at biglang didiligan ng bonggang-bongga. At ito na nga po ang resulta guys, oh. Para silang sampagitan na biglang naglabasan yung kanilang mga bulaklak. Ayan oh, parang sampagita. Okay guys, so after 4 months ng mga mula sa paglabas ng bulaklak, mag-harvest na po tayo niyan.
Ayun na rin yung pang sausawan, no? Makakarami siya ng
So mataas na po ang araw, kaya okay na po magpitas. Kasi wala na pong hamog at dry na ang mga bunga.
Kapag tayo po ay namitas na ang bunga ay medyo basa pa, obserbahan po ninyo na after ng isang araw, magkakaroon na po yan ng kulay brown na siyang pagsisimulan na masira na ang kalamansi natin.
So yan po guys. Sige po at para dire-diretso ng aming pagpitas.
Later.
Hi guys! Ito kararating natin sa mess hall at ito na po yung ating na-harvest. Iyan, ang bigat. <laughs> Ito po. Ito pong basket na to, approximately 7 kilos po ang laman nito. Pero syempre, titimbangin pa rin natin to be exact. Sige guys. Tapos pagkatapos nating magtimbang, bababa po ulit ako at mamimitas kami. Tutuloy namin.
So a total of 70 kilos po ang order ng ating friend sa Lomi House. Kung magawi po kayo doon sa Alaminos City, sila po ay authentic na Lomi House.
Okay, sa Alaminos City po yon at may yung main branch po nila nandito sa Mabini, Pangasinan sa bayan. So malapit lang po yung pagbabagsakan namin ng mga kalamansi later.
Thanks for your order, Sir Brian. Baka naman, may free overload Lomi na sa susunod na delivery. <laughs> Ayan guys, ang kanilang contact number at saka yung address. Kaya order na po kayo. Thanks for watching.